D Z J V.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Time check, it's one oh eight in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Friday afternoon. At ako po ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ayan, ngayong araw po na ito ay September twelve, twenty twenty-five. Magandang magandang hapon mga kaakibat. Uy, happy Friday! O, hindi ba napakabilis ng araw? Friday na ngayon. Makakapahinga na ulit tayo tomorrow dahil weekend na. Pero syempre, eh, mabilis lang naman, hindi ba ang ating weekend? Oo, ganun lamang yung kabilis para lang yan, ano, para lang yang uh, lilipas, hindi ba? Para ka lang nakitulog sa inyong bahay. But anyways, it's okay. Uh, at least mayroon tayong dalawang araw na pahinga.
At syempre mga kaakibat ha, ngayong Biyernes na ito ay tuloy-tuloy ang pagbabahagi natin ng mga paalala. Oo, kailangan ma-remind ang bawat isa sa atin ng mga reminders, hindi ba? Alam mo yon? Kasi baka mamaya nalilimutan na natin. And minsan yung mga paalala na yun ang madalas nalilimutan natin, hindi ba? At syempre mga kaakibat ha, mapapanood niyo po kami palagi. Oy, araw-araw yan hanggang Sabado. Hanggang bukas po ha, live na live po kami sa aming Facebook page na D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, sa aming pong YouTube channel, and of course, sa aming pong website live na Z B N I dot P H. O hindi ba? Sama-sama nyo kaming panoorin. Oo, habang pagkatapos nyo mag-lunch, kung kayo ay may siesta pa, hindi ba? Panoorin nyo kami. Kasi magbibigay kami sa inyo ng mga paalala, magbibigay ako sa inyo mga paalala, lalong-lalo na ngayon na Biyernes at bukas ay weekend. Aba, ay patungkol dyan ang mga ibibigay ko sa inyong reminders. Oo, mayroon tayong weekend safety tips. O, saan kayo nakakita ng ano? Di ba dito niya lang yung matatagpuan sa aming himpilan na magbibigay ng weekend safety tips. Kung halimbawa na lamang, kayo ay mayroong gala, mayroon kayong pupuntahan, hindi ba? Minsan kasi yung weekend natin, ah, actually hindi talaga siya nagiging pahinga eh. Minsan nagiging ano din talaga siya eh, ah, nagiging pagod tayo sa weekend kasi nga doon tayo naggagala, doon tayo maraming pinupuntahan, doon tayo maraming ginagawa. Oo, imbis na makapahinga tayo, sasabihin gusto ko na mag-weekend kasi gusto ko na makapahinga. Ending, may pupuntahan pala. Oo, kung saan pupunta kayo ha, kung saan kayo <laughs> nagpupunta ng weekend. Tapos sasabi, pagdating ng Lunes, pagod na pagod. Oh, hindi ba kasi nga nagala ng weekend. But anyways, okay lang naman yun kasi para, syempre sa araw-araw, di ba, limang araw ka nagtatrabaho, limang araw ka nakatutok sa iyong computer o naman ginagawa mo, hindi ba? Eh, syempre medyo nakakasawa, medyo nakaka... Nakakaubos, hindi ba? Kaya naman kinakailangan din naman na kumbaga mabago ng kauntian yung mga ginagawa natin sa araw-araw. Kaya naman okay lamang gumala, hindi ba? Pero syempre sa paggala natin, sa mga pupuntahan natin ng weekend, ay kinakailangan ng mga paalala. O, kaya babahagi ko sa inyo ha, yung mga kinakailangan nyong gawin. Kasi ako guilty ako dito na gusto ko magpahinga ng weekend. Ending, hindi ako nakakapahinga ng weekend kasi nga marami akong ginagawa. Ang ginagawa ko, nagagala ako just like last weekend. O, hindi ba? Kahit umuulan, uma, umuulan na, malakas ang hangin. Aba, ang ginawa ko, naggala pa ako. Nagpunta ako ng Liliw. Tapos kumain lang ako doon, namili ng mga tsinelas, hindi ba? Yung akala mo, akala mo, ang dami mong paa, abay, sa dami ng binili mong tsinelas, hindi mo na alam kung kailan mo isusuot, hindi ba? Oo. Ay, and ano, natatawa nga ako kasi, <laughs> nakakatawa kasi gusto ko nga makapahinga nun. Kasi ending kasi nun, walang kuryente sa Victoria. So sabi ko, oh my gosh, hindi, hindi mo ako mapag-stay dito sa Victoria na walang kuryente, walang wifi, hindi ba? So ang ginawa ko, naggala ko. Nagala ako with someone, hindi ba? And it's okay kasi nakaka-recharge even though nagastusan tayo doon ng medyo malaki. Oo, na, Nagastusan talaga ang person na ito. Hindi ko naman pinagsisisihan yon kasi naging masaya din naman ako doon. No? Naka, kumbaga nakagala ako, uh, kumbaga naka, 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 ano, nakalanghap ako ng fresh air, hindi ba kahit, alam mo yung uh, umuulan nga, talaga namang galang-galang ang person, naka-O O T D pa, hindi ba? So, syempre, alam ko naman sa inyo mga kaakibat, kayo ay mas maraming gala kaysa sa akin, hindi ba? Marami kayong mga pinaplano na gusto nyong puntahan kapag weekend kasi doon lang tayo, kumbaga mayroon tayong, uh, uh, mayroon tayong time para maggala, para makapag-isip-isip, para makapag-bonding sa mga kapamilya natin, hindi ba? Pero syempre, kinakailangan natin ng mga paalala. Ano ba yung mga pag-iingat na kinakailangan natin gawin kapag halimbawa tayo ay aalis ng bahay ngayong darating na weekend? Kaya naman sa pagbabalik ko mga kaakibat, ibabahagi ko na sa inyo ang ating weekend safety tips. Oras po natin, it's one thirteen in the afternoon.
May lakas na ten thousand watts, sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight.
Time check, it's one sixteen in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli ha sa aming programa ang Kaakibat this Friday afternoon at ako po muli ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ayan, happy happy Friday po sa mga nanonood sa atin ha. Salamat po sa inyong pagtutok. Ayan, kagaya po ng nabanggit ko kanina at sa mga hindi nakatutok sa atin kanina, ang ating pong tatalakayin ay patungkol sa ating weekend safety tips. So ano ba ngayon mga kinakailangan natin tandaan kapag halimbawa tayo ay may pupuntahan, tayo ay may gagalaan kapag weekend? O hindi ba? Ano may mga kinakailangan nating ihanda? Hindi ba? Ma-remind tayo. Kumbaga, siguro nag, uh, nagtataka yung iba sa inyo, medyo mataas yung energy natin ngayong Biyernes na ito dahil syempre, Friday. O, hindi ba kailangan energetic tayo? Ibig sabihin kasi no, makakapahinga nga tayo. Anyways, mga kaakibat, uy, happy happy watching kay Risha Ayana Maloles. Thank you so much sa araw-araw na pagtutok. Kaya naman ngayong araw na ito ha, ay sisimulan ko na ang pagbabahagi sa inyo ng weekend safety tips. Una-una po ha, suriin ang sasakyan bago bumiyahe. Oy, tingnan natin yung mga brake, gulong, ilaw at langis kapag halimbawa kayo po ay talagang may naka-ready tayo, may plano talaga tayo na tayo ay aalis ng bahay. Una't una po nating uh, tingnan, oo, tingnan natin it na nasa maayos ba na sitwasyon ang ating pong mga sasakyan. Okay ba yung brake? Okay ba yung gulong, yung ilaw at yung langis?
Kumbaga, okay ba ito na masakyan natin? Hindi ba sa malayuan, makarating ng malayuan yung mga sasakyan natin? Unang-una po natin na i-check yan ha, kasi baka mamaya mahirap na. Hindi ba mahirap na tayo itumiri kapag halimbawa ay nasa daan na? Ay ang hirap naman na magagala ka tapos mai-stress ka. Hindi ba? Kung ayaw po nating ma-stress, aba isaayos po agad natin, tingnan agad natin, i-check natin. Unang-una nating i-check, of course, ay yung mga sasakyan natin. At syempre, ang pangalawa po, ha, iwasan ang pagiging overspeeding. Huwag magmaneho daw po ng pagod o nakainom. Kapag halimbawa, syempre, kayo talaga ay may pupuntahan sa malayo, halimbawa magbi-beach kayo or uh, kung saan man kayo pupunta, hindi ba? Iwasan natin syempre yung nagmamadali tayo, nagmamabilis tayo, hindi ba? Ang lahat naman, sabi nga nila, ang lahat naman daw ay makakarating sa paroroonan. Hindi kailangan magmadali, hindi ba? At iwasan din po natin na kapag kayo ay aalis, may pupuntahan kayong lugar, iwasan po ninyo na magmamaneho kayo ng pagod at syempre yung nakainom. Mahirap yan kasi baka mamaya, imbis na happy-happy kayo, ang nangyari, ending, hindi ba, ay kayo ay naaksidente. Huwag naman sana in Jesus' name, hindi ba? Kaya kinakailangan po na iwasan natin, aalis kayo ng pagod o nakainom. At kung hindi naman nyo kaya talaga kaya, dapat meron kayong extra driver. Kumbaga yung marunong din mag-drive, hindi ba kapag halimbawa hindi nyo talaga kaya, kumbaga napagod kayo dahil nga sa layo ng biyahe. At ang pangatlo pa po ha, gumamit tayo ng seatbelt o helmet sa lahat ng oras. Siyempre, kinakailangan na, siyempre, na-check mo na yung sasakyan mo na uh, okay, sige, nasa tamang condition siya. Abay, siyempre, dapat naman magsuot po tayo ng mga safety gear. Lalong-lalo kapag halimbawa, oh, kung kayo ay nakasakay sa kotse, dapat uh, always make sure na kayo ay, alam mo, naka-seatbelt kayo, at kung kayo naman ay nakamotor, always make sure na kayo ay naka-helmet. Huwag kayong papayag na kayo ay sasakay sa mga ganyan sasakyan na hindi nyo gagawin yung mga tamang gawin. Lalong-lalo na kapag kayo ay nakamotor, naka-helmet. Kasi pagka weekend, nakikita ko, uh, alam mo yung pagka mga magjojowa, nakikita ko, nagra-ride sila. Oo, nagra-ride sila pagka weekend. Tapos kung saan-saan sila pupunta, hindi ba? Pero syempre, kapag kayo yung magagala, medyo malayo yung mga pupuntahan nyo. Minsan nga yung iba dyan, naglala, nag, uh, ano, naggagala sa, kumbaga nagra-ride sila sa Palaguna Loop, o hindi ba? O, alam ko yung Laguna Loop, hindi ba? Tapos ang gagawin nila, dun sila, kumbaga mag, magkakape sila sa isang, ano, sa isang uh, coffee shop, o hindi ba? Yun yung mga gala ng weekend kasi kumbaga para makahinga sila daw, makahinga daw, hindi ba? Pero syempre kapag ganyan, isaalang-alang dapat natin yung mga protection natin, yung mga kinakailangan at tama nating gagawin, hindi ba? Kumbaga para ligtas at ma-enjoy talaga natin kung saan tayo pupunta. At syempre ito pa po yung pangatlo, kapag halimbawa aalis kayo, may, uh, may mga gagawin kayo ng weekend. Abay, pangatlo, gumamit ng seatbelt o he- uh, ay, ay, nasabi ko na pala yan. Ang pang-apat pala ay siguraduhin nakalock ang bahay bago umalis. Of course, hindi ba? O, sige, na-check na natin yung sasakyan. Okay na. Alam mo nang gagawin mo kapag aalis ka. Abay, syempre, kinakailangan din naman na dapat ang mga bahay natin or yung mga aalisan natin na bahay, iiwanan nating bahay, abay, dapat ito ay nakalock, hindi ba? Siguraduhin natin na safe ang ating bahay, na safe na kapag tayo ay bumalik, ay mababalikan pa natin yung bahay natin ng buo, hindi ba?
Kaya kinakailangan po na bago kayo umalis, uh, always make sure na nakalock ang mga dapat nakalock. Hindi ba kasi kapag halimbawa na lamang, minsan kasi nakakatunog ang mga kawatan, uy, walang tao sa bahay na to. Eh paano kung halimbawa wala namang C C T V ang yung bahay tapos nakakalimutan yung i-lock yung pinto, eh maaari kayong manakawan, hindi ba? Eh usong-uso na din yan ngayon dito sa Laguna, I think sa Pila yon, na mayroong isang, mayroong isang bahay na nilooban, oo. At kitang-kita nga, kitang-kita na uh, even though may tao naman dun sa loob ng bahay yan, may, tulog na din sila kasi gabi na yon, hindi ba? Ay naiwanan nila atang uh, bukas yung pinto, so ending, ayun, uh, I think, di ko alam kung may nakuha ba sa kanila, pero syempre kinakailangan po talaga na so, hindi man tayo magagalaw kung saan man tayo pupunta, hindi ba kinakailangan po na ang mga pinto ng bahay natin, ang mga bintana ay nakasarado. At syempre ito pa, kinakailangan din na i-unplug ninyo yung mga appliances para iwas sunog, kasi baka mamaya, aba ay nagagala kayo, tapos ending, nalaman nyo na lamang, hindi ba, na nasusunog na pala ang bahay ninyo kasi nga may naiwanan pa kayo nakasaksak na appliances ay sumabog. O hindi ba, ay ang hirap naman nun. So kapag tayo po ay aalis, ayan, lagit lagi nga nating siguraduhin na wala tayong maiiwanan na nakasaksak na mga appliances na maaaring mag-cause ng sunog. O, hindi ba kasi minsan kasi yun yung nakakalungkot eh, yung kumbaga, uh, naggala kayo ng weekend tapos pag uwi ninyo nasusunog yung bahay ninyo kasi nga daw may sumabog daw. And lagi din nating i-check yung mga kuryente natin, hindi ba? Kaya ingat-ingat po ang bawat isa sa atin ha, para alam mo, enjoy na enjoy natin ang weekend. Kumbaga parang may mauuwian pa tayo after nating maggala. At syempre ang pang-anim pa ha, magdala kayo ng first aid kit at mga gamot na kailangan. Kung, kung halimbawa syempre ah, hindi lang naman swimming, hindi lang naman uh, uh, pagpunta sa iba't ibang lugar. Kumbaga usong-uso din kapag mga weekend yung tinatawag na hiking. Maraming taong nag-hiking, lalo-lalo na mga kabataan. Excited yan sa pag-hiking kasi nga super ano yun, super nakaka-relax, super, uh, syempre makakita ka ng magandang tanawin, hindi ba? So syempre kapag ganyan ang pupuntahan natin o ano man ang pupuntahan natin or ano man mga activities ang gagawin natin kapag ganitong weekend, kinakailangan syempre na magdala po tayo ng mga first aid kit kasi nga syempre kaakibat niya ng mga maaaring insidente, hindi ba? Hindi naman natin alam kung ano yung mga maaaring mangyari, na, mangyari sa atin, hindi ba? Kaya kinakailangan po na ang bawat isa ay handa, hindi ba? And kumbaga, yung first aid kit naman ay uh, kayang-kaya naman nating ilagay yan sa ating loob ng bag, hindi ba? Kinakailangan niya pagka first aid kit, syempre may gamot dapat kayo. Kung halimbawa may, uh, may, um, may sumakit ang ulo, sumakit ang tiyan, di ba? Uh, mag-L B M, hindi ba? Yun yung mga importante. At syempre, kung halimbawa may masugatan, hindi ba? Magdala kayong bulak ng alcohol, yung mga, yung mga ready, on the go, hindi ba na maaari nating mapakinabangan kapag halimbawa po ay mayroong mga mang- maaaring mangyaring hindi nating inaasahan.
At syempre, ang pangpito pa po, kapag halimbawa kayo ay aalis, abay syempre, kinakailangan na uminom ng maraming tubig at gumamit ng sunscreen kung magbabakasyon sa labas. Oo nga naman, kasi sa totoo lamang ha, kahit halimbawa makulimlim, tapos sa totoo lang may konting init pa rin yun, tapos nakakakos ng, uh, ng pagkasunog ng ating mga skin. So kinakailangan po na tayo ay maglagay ng sunscreen kahit hindi sobrang init, kahit umuulan man, maglagay po tayo. At syempre, kinakailangan na sa paggagala natin, sa pag-alis natin, aba tayo po ay hydrated, hindi ba? Kasi mahirap na na kapag aalis ka, abay tuyong-tuyo, nanunuyo na yung lips mo, hindi ba? So maganda tayo ay hydrated para naman may energy tayo kung mag-walking tayo, kung mag-swimming tayo, kung gagala tayo, kung saan man tayo lupalop pupunta, ay napakahalaga po na tayo ay uminom ng maraming tubig. At syempre, pangwalo pa po, bantayan ng mga bata lalo na sa mataong lugar o paliguan. Kung halimbawa na lamang syempre kayo nga ay magsuswimming, lagi nyo sanang, uh, lagi nyo sanang uh, i-check, hindi ba, yung mga bata nating kasama. Kasi minsan sa pag-outing, hindi ba, syempre usong-uso na din ngayon kasi malamig, nag-outing ang bawat isa sa atin. Hindi lang naman summer, summer nag-outing eh, kahit naman taglamig talaga naman nag-outing, nagsuswimming dyan sa may pansol, hindi ba? Pero syempre kinakailangan po na lagi natin tingnan. Oo, tingnan natin yung mga, yung mga anak-anak po ninyo, hindi ba, na baka mamaya malingat kayo ay malunod, hindi ba? Maganda po na iniingatan din natin yung mga bata. Talaga nakatutok tayo kasi syempre wala naman silang kakayanan na kumbaga iligtas nila yung sarili nila, hindi ba? At syempre, uh, uh, lagi din natin i-make sure na kung halimbawa gagala kayo, maglalakad-lakad kayo sa mga bayan-bayan, syempre maraming tao, eh usong-uso na din ngayon, hindi ba? Yung mga kawatan na nangunguha ng bata. O, uso pa rin yan hanggang ngayon. So kinakailangan po ingatan po natin sila, maging mapagmatsyag tayo, maging alerto tayo sa mga batang kasama natin. At ang pangsyam pa po, mag-ingat sa social media post tungkol sa inyong location. Kung halimbawa na lamang kayo ay aalis sa, sa araw na ito, huwag kayo mag-post na A T M. O A T M, nandito kayo sa lugar na ito. Pero syempre, kung ano, um, kung mas maganda nga ngayon, ako, natutunan ko ngayon na halimbawa aalis ako ngayon. Ang nangyayari, kumbaga after na lang, nakauwi na ako, doon pa lang ako magpo-post nung uh, ginawa ko. Oo. Para hindi nila, wala silang masasabi, ah, wala ka sa bahay ha. Oo, hindi nila alam, tapos na yon. Or halimbawa, ilang araw ang nakalipas, tsaka pa lang ako magpo-post sa kung saan akong lugar na nagpunta. Kasi minsan kasi dito nakaka, ano, nakakatunog yung mga kawatan, walang tao sa bahay. Ah, nandun pala lahat yung pamilya na yun nandito sa isang lugar na to, hindi ba? So magkakaroon sila ng, ano, ng tendency na, uy, dun sila kikilos, eh mahirap na. So kumbaga, wag tayo magbigay ng mga hint na wala tayo sa mismong bahay natin.
At syempre, ito pa po ang panghuli, ha? Itabi ang emergency hotlines at siguraduhin may charge ang cellphone. Kung halimbawa talaga kayo ay aalis, medyo malayo-layo ang inyong pupuntahan, always make sure, of course, na mayroon kayong mga nakasave na emergency hotline, mga kapulisan, bombero o anuman na maaaring makatulong sa atin. Syempre, mga kamag-anak natin na maaari nating matawagan kapag halimbawa ay may nangyari sa ating masama. At syempre, ito pa po, ha, kinakailangan din na kapag aalis kayo talaga naman, naka-full charge ang inyong phone, lalo na sa mga naka-iPhone, na mabilis ano, mabilis ano, ma- mawalan ng charge o mabilis malobat ang mga cellphone natin. Kaya kinakailangan na tayo ay may, mayroong power bank. Hindi ba sa mga kaakibat ha, enjoy ninyo yung mga weekend na darating. Itong weekend na to, alam ko naman na kahit ilipas ito, syempre yung dalawang araw na ito ay kumbaga wag gawin nating makabuluhan. Pero syempre wag natin kakalimutan na sa weekend, kapag tayo nagala ng Sabado sa weekend, wag natin kalimutan na magsimba. Sana naman mga kaakibat ay, alam mo yon, mag-enjoy kayo ngayong weekend na darating, ha? Mag-ingat-ingat kayo, bonding-bonding kayo ng mga kapamilya ninyo kasi tandaan nyo na deserve nyo yan, hindi ba? At hindi lang naman tuwing may okasyon dapat nagbabanding, kundi tuwing weekend din naman kinakailangan magbanding ang bawat isa. At syempre mga kaakibat, bago ako magpaalam, aba may babatiin muna ako. Happy, happy watching. Wow! Kay R A Siba, kay Rija Ayana Maloles, kay Mama Flor Rodriguez. Wow naman talaga. And of course, kay Sir Roy Tumandao and sa Alak five. Hello, hello, magandang magandang hapon po. At bago ako magpaalam, ay may babatiin ako ng isang happy, happy birthday. Ayan, binabati ko po ng isang happy, happy birthday si Tita Ana Liza Burgos Barion ng Maulawin Elementary School, Pakil Sub-Office. Ayan, sa Pakil, Laguna yan. Happy, happy birthday, Tita Liza. Ingat ka palagi. God bless you more. And of course, hello, hello kay Gian and kay Lola Odeng. Oy, ingat kayo dyan palagi. And of course, sa mga nagdaraos ng kaarawan, happy, happy birthday. And ganoon din kay Kate Pascual ng Siniloan, Laguna. Happy, happy birthday. And sa mga nagdaraos pa, anniversary, sa anumang okasyon, abay, congratulations sa inyong anniversary. Happy anniversary. And of course, everyone, mga kaakibat, happy, happy weekend. Oy, makikita niyo ulit ako sa Lunes. So, pahinga muna tayo <laughs> bukas at sa Sunday. Kaya naman mga kaakibat, always and always remember na ang ating pong kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa aming Facebook, YouTube at website live. At sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po ha dahil susunod na ang programa ang K K K, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's one thirty in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Daniel Castro at Rose Ann Sibag. Lunes hanggang Biyernes, alauna ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.